I just talked to one of my relatives in the United States of America and she told me na yung init daw ngayon sa kanila sa Las Vegas, eh todo, todo, sobra, sobra. Kakaiba daw pong talaga. And it leads me to the thought of what if the rapture not happened in 2024? Like for example, natapos ang 2024, walang rapture na naganap. Alam niyo po bang mas magli-lead yan sa worst na year? Ano ba yung susunod na year after 2024? 24 after 25, right? 2025. So, my aunt told me, nasa Amerika siya, United States of America, USA, sabi niya, mas magiging mainit pa raw dito sa aming lugar, Las Vegas sila eh, mainit talaga doon, tsaka Arizona. Mas magiging mainit pa next year than now. Okay. Yan eh, kung hindi magra-rapture. Alam naman niya yung tungkol sa rapture, pero syempre, naririnig niya yung sinasabi naman ng kanilang weather forecaster. Ito po mga nangyayari pong ito, yung pagbabago ng klima. Ewan ko po kung napansin niyo ako, lagi kong binabanggit yung pagbabago ng klima, especially in the morning. While during those times, siguro bigyan mo ng mga ilang years back, masarap gumising sa umaga, especially pag berber. Kasi talagang dama mo yung lamig. Hindi yung lamig na pinilit na lamig, ha, kundi lamig talagang malamig na simoy Pasko. Yan po ang nawala na po ngayon at napansin ko. Okay? So, pwede ring mag-rapture na ngayon, itong 2024, pagkatapos, talagang worse na yung 2025 kasi kasama na po siya sa tribulation. Pwede, no? Pwede. So, ako alam nyo, do not accuse me of stating some dates or exact dates on the rapture. Kasi ako tinuturo ko talaga na walang nakababatid. Sorry ha, narinig yata yung paypay ko. Mainit. Naririnig niyo yung pamaypay ko, mainit po kasi at ayan, mainit na pong panahon. Talking about init ng panahon. Heat. Heat ng heat, no? Sobra. So, yan po ang sinasabi ko po sa inyo. Kung hindi po nag-rapture ngayon 2024, kung hindi nag-rapture ng 2024, talagang mas lalala pa po ang situation. At kung mag-rapture naman ngayon 2024, talagang worse din yan, 2025, kasi kasama na po siya sa year of tribulation, buong 7 years. Whether, hindi po ako nagbabanggit ng, ayun, doon pala ako tumigil kanina. Hindi ako nagbabanggit ng dates dahil wala nakababatid niyan. Imminent ang rapture. Ang second coming, pwede tayong magbanggit na niyan. Pero ang problema, hindi pa natin alam kung kailan yung rapture. From the day of the rapture, bumilang ka ng 7 taon, second coming na.
Eh, madali yon. Pero ito, rapture kasi we are waiting for it. We're excited about it actually. <laughs> We're really excited about it. That's why, on a daily basis, makulitan man kayo, sirang plaka na ako, sirang CD na ako, okay lang, okay lang. I'm so excited to meet Jesus. Pero Lord, sabi ko, gusto kitang ma-meet pero hindi ako mamamatay. Siyempre, gusto ko yung glorified body ako, rapture. <laughs> You, rapture church, rapture church ako. Yeah, raptured person ako, di ba? Sabi ko, yeah, siyempre, we're really looking forward to that, Lord. Yan ang ano. At kung totoong believer ka, you will be excited also. Excited yan sa rapture. Pero habang wala pa, share the good news. Share the gospel of the Lord Jesus Christ. Okay? Dahil magka-connect yan eh. Hindi naman po magkalaban yung pagsasabi namin ng rapture o pag-preach namin ng rapture sa gospel. May nagsasabi kasi, "Ay, mangaral lang kayo ng gospel." Ay, bakit? Pag nangangaral naman ako ng rapture, sinasabi ko yung gospel. Di ba? Kaya lang talagang binibigyan diin natin yung rapture kasi anytime mangyayari ito eh. Oh. Worse ang 2025. Itong sabihin ko, worse ang 2025, mag-rapture man kay hindi. Tandaan niyo yan. Pero ipanalangin niyo mag-rapture na. Ano ba naman yan, di ba? Para tapos na mga suliranin, tapos na mga problema, at sa piling tayo ni Lord Jesus forever and ever. Kasi to be with Him, di ba, is far more better, ika nga ni Paul. Yeah. Yan ang hinahangad ng totoong believer, to see Jesus face to face. Mangyayari po yan sa araw ng rapture. Okay, for now, God bless.